Tuwang-tuwa nga siya nang umahon sa dagat kasi sino ba namang hindi matutuwa kapag ganun na ang mga nahuli. At ito nga ang mga nangyari sa araw na ito.
Maraming biyaya ang binigay sa atin ngayon.
Tag-iya sa balay na iwit.
Nitong umaga nga ay nagpunta nga ulit ang aking asawa at kanyang kapatid sa dagat at ganito nga ang kanilang nahuli. Maraming isda nga ito at iba't ibang klase nga ito. Makikita mo nga na sariwa pa nga ito kasi huminga pa nga mga ito, mga isda. Hindi na nga tayo maubusan ng pang-ulam ngayon kasi may lambat na nga tayo. Tulad ngayon, mahaba-haba nga tayong magbakasyon at ilang araw nga ito at ito nga ang aming libangan ngayon, manghuli ng isda para may pang-ulam kami. Mainam nga dito sa aming lugar kasi kahit araw-araw ka pang pumupunta sa dagat, kahit oras-oras pa nga ay may makukuha at makukuha ka ngang isda tulad nito. Niluto na nga ng aking asawa at ito nga ay gawin ko ngang paksiw. At ito na nga rin ang aming kilawin. May sinugba nga pala dito ang kanyang kapatid at ayan, papunta na nga siya para hatdan ng kanyang ina ng ulam. Malayo-layo rin kasi ang tinitirhan ng kanyang ina sa amin. At ayan, kumuha na nga ng sabaw ang kanyang kapatid. Kahit nga napakainit ang panahon ngayon, kaya go lang sa sabaw kasi napakasariwa nga nito at napakasarap nga ng sabaw nito. Kaya ngayon, kain nga po muna tayo. Kumuha na nga rin ang kanyang kapatid dito ng kinilaw at biniro pa nga ng aking asawa kasi wag na lang daw magtrabaho at mangunguha na nga lang sila ng isda. <laughs> Pagkatapos nga namin kumain, ayan, bumili nga ako ng prutas para pangwala ng lansa. Binitbit na nga ng aking anak ang tuba kasi papunta nga kami sa kanyang kapatid na nakatira sa malapit sa dagat at ito nga pala ang bubungad sa inyo kapag pumunta kayo dito sa kanilang lugar. Nanghuli din pala ang kanyang kapatid ng isda at ito nga ang huli ng kanyang anak na mga alimango. Maaliwalas nga pala ang panahon ngayon at hindi nga masyadong maalon. At ayan, papunta na nga siya sa dagat para manghuli ng isda. At nang makabalik nga siya, ayan, may nahuli na nga siyang isda at kinuha na nga niya ito sa lambat. Hindi nga pala madali ang pagkuha ng isda sa lambat. At may nakita nga pala akong malaking isda na kanyang nahuli. At may mga maliliit nga din. At meron pa nga napasama dito na puffer fish. At ito nga yung malaking isda. Habang ang kanyang kapatid at asawa nito ay inaasikaso ang kanilang kinilaw, ang aking asawa naman ay bumalik ulit sa dagat at nanghuli nga ulit ng isda. Umahon na nga ito at kitang-kita nga naman sa kanyang mukha na napakasaya nga nito kasi napakarami nga na kanyang nakuha. Malalaki nga ito at mukhang mamahalin nga itong isda.
Umaambon na nga kanina kaya ganito nga ang kalangitan natin ngayon.
Ito na nga ang mga nahuli naming isda at marami-rami nga ito, malalaki nga ito.
Natapos na nga palang timplahan ng kanyang kapatid ang kinilaw nila at ayan, tamang halo nga lang siya dyan. Ganito nga pala kami pagsama-sama. Ito na nga ang nahuli ng kanyang anak na mga alimango. At nandito nga kami sa gilid.
Tamang selfie nga lang ako dito at nagmamaganda nga. Ayan, sumakit pa nga aking mata sa silaw ng araw.
Pero wala nga palang araw dyan kasi umambon nga.
<laughs> Kumain na nga kami dito sa gilid ng baybay.
At habang nabo-voice over nga ako ngayon, ayan, nagutom nga ako at kumain na nga ako saglit. Kumain na nga kami dyan at sarap pa lang ng pakiramdam pag ganito ang iyong pamumuhay. Napakasimple lang. Ayan, tamang kain lang kami sa gilid ng baybay. At ayan, tumagay na nga ang kanyang kapatid sa dala-dala naming tuba kanina. Ayan, ganito nga pala kami pagsama-sama.
Kinagabihan nga, inasikaso ko na nga itong mga isda
para lutuin na nga. Marami-rami nga itong nahuli nila ngayon. Ayan, marami nga danggit. Kumulo na nga itong tubig at tinimplahan ko na nga agad at inilagay ko na nga itong mga isda. Hindi na nga muna kami nakauwi at dito na nga ako nagluto ng hapunan sa bahay ng kanyang kapatid. Sinunod ko na nga lutuin itong mga alimango. Ayan, nag-gisa nga lang ako na ng ginger at yan, sinunod ko na nga yung bawang. Ayan, gisa-gisa ko lang itong mga alimango ngayon. Og naubog na ang nag-voice over.
Pati-pati ni mo siya ko lagi ni Buloy. Ha? Ay, kailangan itaruga kayo. Sige na.
Oh, wala mo isa. Oh.
Gano, huwag laro. Huwag mo.
Mama, kaya pili do. Ano doon?
Napayag ko.
Ikaw, oh. May plato. Ay.
Kaya ikaw, Nick, Nika. Ya, tubig. Tagal tubig mga dito sa bed.
Sen, boy, sen.
Kau na halika? Kau ka? Ulit lang ka dito? Kau na ka?
Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa inyong biyayang pinigay ngayon at sa inyo pong mga manonood, maraming maraming salamat po. Thank you for watching. God bless everyone. Like and subscribe!
Ang tagiya sa balay na iwit ka.
Oh, naiwit jud ko. Thank you sa blessing. Nakuan gid mi oh. Nakapil jud ko silang blessing bye.
Tara.
Oh.